Marami ang paraan sa paggawa ng prosperity bowl. At is-, isa ito sa pinakamagandang prosperity bowl sa twenty twenty-four para humakot ng maraming blessings, pera, at kasaganaan, swerte sa buong taon. Kung gusto mong malaman ito kung paano gawin, panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, please i-subscribe niyo ang ating YouTube channel and then i-hit mo na rin yung bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. Uh, Inday eight Buhay Probinsya from Butuan City. Ang channel po na nagbibigay po ng mga pampaswerte, ayan, nagpapa, nagpapalakas loob po sa ating mga taga-subaybay. At nagpasalamat din po ako nitong taon ng twenty twenty-three. Marami po tayong natulungan sa pamamagitan po sa mga pampaswerte na naibahagi natin. No? Personal silang nagpapasalamat. Ayan, maraming salamat din guys dahil uh, mga kaswerte sa iyo pong paniniwala at patuloy po ninyong pagsubaybay dito sa ating mga uploads. At dasal ko rin po guys na sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four, tuloy-tuloy pa rin kayo magsubaybay dito sa ating channel. So ayan po guys, ito na po, mag-start na po tayo sa paggawa ng ating prosperity bowl. So ito po ang mga dapat natin ihanda. Bigas, uh, punuin mo ang isang bowl ng bigas, and then ribbon na pula, dahon ng laurel, ballpen, at pera na papel. And then, uh, kailangan din natin dito yung orange, bawang. Yan, sa bawang naman, uh, huwag pares po ang bawang natin gagamitin. Pwede. And then, kailangan din natin dito yung itlog, twelve na pieces ng itlog, at saka malinis na papel. So, ito po guys, sa mga dapat nating ihanda bago po tayo mag-umpisa. Ang gagawin guys, dito po sa pera na papel ay ating pong talian ito ng pula po na ribbon. Ayan. Ito yung purpose guys, bakit po mayroon tayong pulang ribbon. Ayan. So, ito po guys, natalian na po natin lahat ng pera ng ribbon. Ayan. So, walo po ito. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, eight pieces po na pera ang tinalian natin ng pulang ribbon. So, ang next po guys, ang gagawin po natin dito sa dahon ng laurel, sulatan mo po ito ng sign ng pera kung anong bansa po kayo. Or example po, uh, nandito kayo sa Pilipinas pero nag-e-earn po kayo ng dollar, so dollar sign po ang iyong isulat dito guys. Ayan.
Dollar sign guys. Ayan. Ayan, ganyan po. Pero kung nasa Pilipinas kayo, din piso naman ang pera na source ninyo of income. For example, may business kayo, din piso, piso ang kinikita. So, piso po. So, ako kasi, ang negosyo ko po ay online and then kumikita po ako ng dollar. So, dollar sign ang aking isinulat dito sa um, dito sa dahon ng laurel. So, ang bawat dahon ng laurel, tag-isa lang po na sign ng pera ang ating isinulat. So, the next one. Uh, dito po sa papel na ito, isulat mo dito ang lahat ng iyong wishes, lahat ng iyong kahilingan. And then, uh, kahit ano guys, for example, nitong taon ng twenty twenty-four, nangarap po kayo na magkaroon kayo ng bahay at lupa, sasakyan. Uh, kung ano pa man yun, makapag-savings, magkaroon kayo ng um, kahit ano guys, isulat mo sila dito. Ang lahat ng iyong kahilingan, isulat mo. And then, pagkatapos po, tupiin mo po ito. Tupiin mo po ito guys. Liitan mo ang pagkatupi. So, ganyan. Ayan. Again po, lahat ng iyong wishes, isulat ninyo dito sa malinis na papel. Ayan. Ganyan, tupiin lang siya. And then, ang gagawin nyo po guys, dito po sa papel. Dito. Dito po, ilagay ninyo dito sa gitna ang iyo pong papel na may kahilingan. So, ayan, butasan po natin ito. Ibaon siya guys. Gaya nito guys. Ayan, binaon natin yung ating papel dito sa gitna. Then, takpan mo siya ng bigas. Sa pinakagitna po. And then, ang susunod dito guys, i-arrange mo na dito ang iyong lahat ng mga naka-ready. So, ayan.
Ulitin ko po guys, nabaon na natin dito sa gitna ang ating papel. Ito po guys, itong ating wish, no? Ayan, ibinaon po natin dyan sa may gitna. So, takpan natin siya. Ayan. And then, next po, ang gagawin po natin dito guys, iikot po natin ang ating mga egg. Ito. Yung dose po or twelve na itlog, iikot mo siya dyan. Ang pag-ikot guys, continue po. Ayan. Ganyan na siya guys. So, napaikot na natin. Ang next po, ilagay po natin ang mga uh, coins, gold coins. Ayan. Bawat gitna po ng egg, lagay natin dyan ang gold coins.
Kailangan guys, ang direction po, kung dyan ka nag-start, so ikot. Wala pong balikan ha. For example, di, pa, pa ganyan ka, tas bumalik ka dito, hindi. Tuloy-tuloy po. Para ang, ang blessing is tuloy-tuloy din. Ayan. So, ganyan na siya. Nailagay na natin guys. Next po, ang ating bawang. Ikot mo lang siya dyan ang bawang. Ayan. Pagkasyahin mo siya sa space dahil lima ito. Pero guys, pwedeng, pwedeng tatlo lang. Depende po sa space ninyo. Ayan. Pero bit ko talaga ang lima. So ngayon po guys, ilagay na natin ang ating orange dito sa gitna. Next po, ang ating dahon ng laurel. Itong mga dahon ng laurel guys, iikot mo siya dito. Ayan. Saka yung isa. Dito. Ayan. So, ayan. Ang ganda niya tingnan guys. Ayan. So next po, ang ating perang papel. So sa perang papel po guys, dito mo siya ipang-ikot po. Ayan, ikot mo lang siya lahat. So walo kasi ito. Kailangan makasiksik siya. Ang ating finished products guys. Ayan, ang ganda po ng ating prosperity bowl. Ayan. So napakadali lamang po gumawa ng prosperity bowl. And then, ayan, pagkatapos po nito guys, ay siyempre po, pagkatapos mong nagawa ito, magdasal po kayo, mananalangin po kayo na uh, bubuhos sa inyo ang swerte sa buong taon. Ayan. And then guys, ito po guys, uh, ilagay mo po ito doon po sa center table po ng iyong, doon pa sa ano, sa, sa may sala. Sa sala po ang desire na lagyan ito guys. Hindi ito, hindi ito pwede ilagay doon sa mesa kung saan kayo kumakain. Doon po ito sa may sala. Di ba po sa may sala set, doon ninyo siya ilagay. Kasi po pag ito po, ilagay niyo doon sa mesa, may pera kasi. Bawal kasi yung may mga, uh, may mga pera po na ilagay po natin sa ating mesa kung saan po tayo kumakain. So ayun po guys. And then ang gagawin po ninyo guys, uh, hayaan mo lang ito sa loob po ng tatlong araw dyan. So, after ng three days po, tanggalin ninyo, tanggalin ninyo po ito. And then itong itlog, pwede mo na ito uh, lutuin. Pwede mo na siyang lutuin, ipakain sa pamilya. And then itong mga bawang po guys, ito, uh, pwede mo na siyang gamitin. Pero kung halimbawa po ayaw ninyong gamitin, pwede pa rin siya. Ilagay lamang dyan sa center table po. Doon sa mesa po ninyo, maglagay kayo ng, dagdagan na lang ninyo ito guys kasi magdagdag kayo uh, ng twelve na ganito po. twelve na buo na bawang. Huwag niyo pong kalimutan yan ilagay sa iyong misa. Kasi uh, sa whole year po yan. Last year, nagsishare tayo tungkol dyan. And then, uh, ngayon na naman uli, pwede kayo maglagay niyan. Kasi yan po ay nakakatulong talaga yan na mag, magdala sa iyo ng protection. And then, maraming blessing po ang darating sa iyo sa buong taon ng twenty twenty-four. And then, ang orange po guys, pwede niyo yung kainin yan. Eh, uh, baga sa ano lahat kayo ng pamilya, pwede kayong hati-hatian ninyo yan, kainin ninyo yan. And then, ang mga pira po, itong pira ang papel po, itong pira ang papel, napaka-importante nito guys, pakinggan po ninyo. Ang pera na papel po, huwag po ninyo itong, uh, huwag po ninyo itong gastusin. Uh, sa loob po ng uh, isang taon, nandiyan dyan lang yan. Itago mo sila guys dyan sa iyong pitaka, and then, uh, baga sa ano, tanggalin mo na yung pulang ribbon, and then, um, tupiin mo sila, ilagay mo sa iyong pitaka, huwag mo siyang gastusin sa loob po ng uh, isang taon. Sa buong taon ng twenty twenty-four, andyan dyan lang siya sa iyong pitaka. Ito po guys, magdala po ito ng maraming maraming pera po sa inyo. Ayan. So, ang dahon ng laurel, sunugin mo na ito. Ganon din ang uh, itong mga ribbon. And then, ang chocolate po, ang, itong chocolate, pwede ninyo itong kainin na. Okay? So, ang bigas, pwedeng saingin. So, ayun lamang guys, ang ating uh, prosperity bowl na isang napaka-effective po. Ay, nakalimutan ko guys, itong, itong pong wish po ninyo nandito dito po sa gitna. Yung papel na sinulat po ninyo diyan sa gitna. Kunin ninyo yan, kasama yan sa pirang papel, ilagay ninyo sa iyong pitaka. No? And then, huwag mo na siyang buksan. Ayan. So,
Ayan guys, tapos na po ang ating prosperity bowl. Sobrang ganda niya guys. Ayan. So simple lang na paggawa po natin. Simple na paraan po sa paggawa ng prosperity bowl. Pero guys, ito po ay mag-attract po ito ng kasaganaan sa buong taon.
So sana po guys, nakakatulong sa inyo po ang ating topic ngayon. Ayan. Uh, gumawa na po tayo ng prosperity bowl guys, pagsalubong sa bagong taon. So guys, sa mga interested po sa aking negosyo, ayan, maganda mag-umpisa tayo ng negosyo sa pagpasok po ng taon ng twenty twenty-four. Kasi po ang taon ng twenty twenty-four, napakaganda po pagdating po sa business. Kaya guys, kung interested po kayo sa ating online negosyo, na ito pong negosyo na ito, na marami na pong mga pamilya na nabago ang buhay. Nakabili na sila ng sarili nilang sasakyan, bahay. Ang iba dito guys, nagkaroon talaga ng uh, another na naman na business. Nakapag-put up ana- ng another na negosyo. Kaya guys, kung interest, interested kayo na malaman ito, i-message niyo ako agad sa aking messenger. Iiwan ko po ang aking link dito sa description sa video na ito at abangan ko po ang iyong mga message. Pag-usapan po natin kung paano kayo makapag-umpisa. At sana po guys, nakakatulong sa inyo ang ating topic ngayon. At huwag po ninyong kalimutan, i-share ang video na ito. And then, i-like, share, subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. Thank you so much. Happy, happy, happy New Year po. Bye!